Pagka pala 7 taon na yung sasakyan mo na Toyota Wigo, ganito na mangyayari dito sa pinaka rear tailgate mo, no? Hindi na siya umaangat talaga ng todo. Then pag ibababa mong ganyan, hindi na siya katulad nung dati. Kaya minsan pagka maglalagay kami dyan sa loob, may tendency na ayun, pagka hindi mo namalayan, mauuntog ka dyan. Ang gagawin natin, pagpapalit tayo ng pinaka Tingnan nyo naman kung ano yung pagkakaiba.
rear tailgate struts.
Oh. No, mas mahaba ngayon itong bago. Ito ngayon, no, tingnan mo ang ikli lang. Nabili ko lang sa TikTok, tingnan natin kung maganda yung kalalabasan, ano. Ito, tatanggalin po natin to. Sisikwatin lang natin yan. Ayun. Saka dito. Sisikwatin lang din natin yan dito. So, yung isa lang muna yung tatanggalin natin, mga kaibigan, ha. Pagka okay na yan, pwede na siyang matanggal. Ayan, oh. Ang bilis lang, di ba? So, i-ano lang natin yung ulo natin. <laughs> Lagyan natin ganyan. Tapos, iangat natin. So, kailangan talaga angat na angat. Uy! Kanina medyo nahihirapan akong ikabit kasi nga napipigilan pala nito. So pagka magkakabit kayo, tatanggalin nyo muna pareho. Tapos patulong kayo sa pwedeng tumulong sa inyo para mahawakan nyo. Ayan, so ganyan nyo lang. Tapos okay na. Medyo malakas-lakas na siya. Kuhanin natin yung bago. So ito kahit na hindi nyo natanggalin mga kaibigan yung pinaka ano niya, pinaka lock, kakayanin na yan. Oh. Ayun, papasok na siya. Yan. Tatanggalin nyo lang yung pinaka lock niya pagka tatanggalin ninyo. Oh, ayan. Oh. Oh, di ba? Umaangat na siya ngayon. Oh. Lupit. Pag binaba natin, perfect. Oh, di ba? Sa mga kaibigan, ito nabili ko lang, napakamura lang. I-share ko na lang po kung saan ko po nabili. Ayan, oh. Hindi katulad dati, no, pagka ganyan, nag-i-stop na doon, no. Pagka dito, nag-i-stop na siya, oh. Untog ka ngayon. So ito, okay na. Talagang tumutulak na siya pataas. Oh. I-share ko na lang yung link nito sa Yellow Basket. Feel free to check out.